Hello mga lalabs! Ayan, today is may pupuntahan tayo mga lalabs. By the way, dito pala ako sa ano, sa lugar na maraming mga, alam niyo na, yung mga papa. Ayan. Shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, nandito ako sa lugar na maraming ang papa. <laughs> Ayan, maraming salamat sa inyong pagpanood dyan. Sana'y uy, ang init. Masira na naman yung chinchanso ko nito. Ayan guys, dito ako sa, ayan. Ah, ang init. Wala na, nasira na talaga yung chinchanso ko. Ayan, shoutout sa inyong lahat. At ako'y nandito sa ilalim. Ay, hindi sa ilalim pala. Nandito ako sa bridge. Ito yung pangatlong bridge na simula sa famous bridge sa Singapore. Ay, nandito ako sa pangatlong bridge. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Ayan. At sa kabila naman ay doon ang second bridge. Doon tayo palagi. Doon tayo dadaan pag mag-off day tayo. Ayan, nakita nyo guys. Ayan. So, iikot tayo. Okay lang iikot ko kayo. Basta hindi lang sa inyong puso ko kayo iikot. Char. <laughs> Ayan, dito tayo sa bridge. Ayan, maraming salamat sa inyong pagpanood at ako ay magwarawara na naman. Magwarawara na naman ako, mga lalabs. By the way, pupunta pala ako sa ano. Kung walang mga ginagawa dyan, ayan, sali kayo sa akin mag ano. Pupunta tayo sa ano, sa lugar na tahimik. <laughs> Hindi, pupunta ako sa ano, kayo ha, iba talaga yung nasa isip niyo. <laughs> Pupunta tayo sa MRT. Mag-ano tayo. Ayan.
Shout out sa inyong lahat. At samahan niyo akong maglakad lang, mga lalabs. Ayan. Maglakad lang tayo papunta doon. Aba, syempre, may payong tayo dito kasi paano na yung chinchanso natin, no? <laughs> Masira yung chinchanso natin. Agoy. Nako, nako, nako. Ang mahiwagang payong ay ating ilabas. Ayan, dito tayo sa, ayan, may payong na tayo at matabunan na ang ating chinchanso. <laughs> Shout out sa inyong lahat. Kumusta po kayo? At nandito ako sa, ayan. Saglit, saglit. Samahan niyo naman ako. Di pa tayo tapos. <laughs> Dito pala tayo sa Grand Shanghai. Grand Shanghai Hotel. Hotel ba to? Parang ano yata to? Yes, hotel siya. So, dito tayo sa mga bulaklakin. At dito din tayo dadaan. Ayan. Ayan guys, samahan niyo ako guys. Ang init pa naman. Init. At doon sa kabila ay may mga maganda din tanawin doon. Ayan. Shout out sa inyo! Samahan niyo ako magwarawara dito. Pupunta ako sa ano, pupunta ako sa MRT. Ay nako, ang init talaga mga lalabs. Oy, init, ang init ng weather. Uy. Ayan. At sa kabilang kamay ko ay may, ayan, sumpay sa kinabuhi ba? <laughs> Kadugtong sa buhay yung headset. Para may katawag tayo, hindi marinig sa iba. <laughs> Yung mga secret ba, ikaw kayo talaga, no? Tayo ay tatawid. Yung mga secret, kailangan talaga yung secret, i-keep yung mga secret. Hindi talaga yun basta-basta i-ano. Yan.
Nagwara-wara na naman si DJ Love. Ayan, may afam, oh. May afam, oh. Diyos ko. Maghintay tayo na makaano tayo. Kasi stop, nandito tayo sa stoplight. Ayan, tatawid tayo. Tiningnan ako nila kasi nagvi-video ako na nasa daan. Pero ano naman siya, stop naman siya. Hindi tayo pagalitan kasi ano, stop naman. Naka-green. So, ayan, nandito na tayo sa kabilang bayan. At malapit na din tayo maabot ang MRT. By the way, dito pala ako sa ano, sa Havelock. Havelock. At grabe, ang ganda dito, mga lalabs. Napakalinis. Napakalinis ng mga place dito. Wait, dyan muna kayo. At kayo ay aking ipasyal dito at i-take off natin yung ating payong. Para kayo ay makakita ng maayos. Ayan, mga lalabs, dito tayo. Dito tayo sa ground dadaan. <laughs> Pasaway talaga ako, no? Ayan. See? Hayaan nyo na yung nagyaw-yaw dyan. May nagyaw-yaw dyan sa ano, mga lalabs. Ayan. At dito tayo. Papasok tayo sa loob para makasakay na tayo ng train, of course. Ayan. Dito tayo sa Havelock. MRT Havelock Station. Ayan. Ayan sa kabila. At tayo ay papasok na. Ito parang may nag-ano.
Oh, mag-ulan na sa taas na rinig. Nakarinig ako ng ano. Yan. So, tayo'y papasok na at samahan niyo ako para kung in case makapunta kayo ng Singapore ay makaano din kayo. Ito pala yung Singapore. So, ayan. Dito yung mga map. Against the light siya. Hindi nyo makita. So, samahan nyo na lang akong bumaba dito, mga lalabs. Bababa tayo. Kumusta po kayo dyan? Sana'y okay lang din kayo dyan, ha? Patuloy lang tayo dito. Ayan, pababa ng pababa si Kunyang. Ay, finally. Hindi na mainit ang aking buhay. Pupunta ako sa ano, pupunta pala ako sa school ng aking alaga at ako'y mag-pick up at tapos ihatid ko naman siya sa ibang tuition. So, ito yung trabaho natin. Minsan lalabas. So, makagawa tayo ng mga bagay-bagay na magandang bagay-bagay. Sana all magandang bagay-bagay. Ah, ang init. Ang init talaga sa labas, mga lalabs. Kahit hindi kayo nagtanong dyan. Yan, may nagyaw-yaw sa aking likod. Hayaan nyo na. Ayan, shout out sa inyo. Shout out sa inyong lahat dyan. Samahan niyo ako. Dito na lang tayo sa ilalim ng ano, underground to siya. Train. Punta tayo MRT. Medyo may kalayuan dito ang ating lalakaran, mga lalabs. Pero ayos lang. Malamig naman siya, malamig. Kasi malamig talaga dito. Yung aircon nila is full. Kaya masarap dito magtambay pero bawal talaga magtambay-tambay dito. Hindi tayo pwede magtambay. Ay, nako.
Ito ang trabaho natin. Hatid, sundo. Pero hindi naman permanent. Minsan lang to. Minsan lang tayo mag-pick up. Minsan lang din tayo magsundo pag cute naman to. Yung lolo ang naghatid. Ano talaga, no? Nakakainggit yung mga ano ba, yung may mga apo ba na buhay pa yung lolo. Tapos yung lolo yung maghatid. Ayan, maraming salamat guys sa iyong pagpanood dyan. Shout out sa inyong lahat. I love you all. Bye.